So ayan, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So ayan, hinihilot ko yung ano natin, yung palong para mas gumanda tsaka mas dumiretso pa. So ayan. But anyway mga idol, hindi ito yung vlog natin for today. Kasi for today, bukod nga dito sa mga fancy chicken natin, sa mga chabu, and then sa mga sirama natin, sa mga small breed of chicken natin, eh nag-alaga na din tayo ng mga heritage chicken, ex-heritage chicken, and mga Muscovy duck. So yan. Yan i-share ko sa inyo mga idol, talagang <laughs> dumadami na, talagang kung paano ako nawili dito sa mga fancy natin, talagang nawili na din ako sa mga heritage chicken kasi sobrang natutuwa na din ako sa kanila. So yan, hobby lang muna ulit kasi pagdating ng pag dumami na, syempre, follow with the business na din mga idol. So ayan, talagang ipapasilip ko kung gaano nakarami yung mga nakuha natin talagang. Pero for now, talagang pinagbibibili muna natin. Merong swap din sa manok. So yan mga idol, talagang nawili ko. Ang dami doon. Nakakatuwa din talaga mga idol. So yan ang vlog natin for today. Kaya tara, silipin natin ang aking kabilang farm doon sa mga malalaking manok naman natin mga idol. So tara, samahan niyo ako. Pero bago lahat, nire-ready lang natin ang ating ano dito. So para sa konting hilot, hindi natin binibreed. So ayan mga idol. Anyway, tara, puntahan na natin. Samahan niyo ako, magpapakain tuloy ako ng mga heritage chicken natin doon sa likod. Papasilip ko yung mga ano ko doon, kung yung mga bago natin dito sa likod. So tara mga idol, let's go! So ayan, andito tayo mga idol. Tara, samahan niyo ako. Tingnan niyo, nakakatuwa dito. Papunta ka pa lang, sumasalubong na sila. Ayan, oh. Ito, oh. Lalaki, oh. Ang laki na to mga idol, oh. Tingnan mo, oh. Halos hanggang tuhod ko. Ito yung katyaw natin. Talagang nakakatuwa din. Talagang nakakalibang din. So kaya yung mga nag-heritage chicken, talagang natutuwa din siguro sila sa ganito, kumbaga hobby na at the same time business din. So yun mga idol. So inspired ako sa mga Sa mga nagmamanok din dito, kaya ano, sa mga nagbablog ng mga heritage, sobrang inspired din ako sa kanila, kaya ginaya ko na din. So, ayan mga idol. Kung paano natin inaalagaan yung mga fancy chicken natin, ganun din yung pag-aalaga natin sa kanila. Kaya lang sa kanila naka free range kasi malalaki sila. So, tsaka mas maganda sa kanila naka free range kasi mas nagiging mas healthy yung mga alaga natin. Mas ayaw nila, mas gusto nila yung nakakilos mabuti. Ayan. Maganda yung Bitmin Pro natin, minsan na ano din natin sa kanila, na ibibigay din natin. Yan, ito. Kaya lang medyo <laughs> talaga, sumasalubong na sila. Ito yung ano natin, mga heritage. Malalakas nga lang sa pagkain to mga idol. Pero okay lang. Ganun talaga pagka nag-heritage. Ayan. So, yun no. Ayun pa, yung pa isa, lumapit. Ayan, ito yung tatlong ano natin. Tatlong Rhode Island, meron na ito. Hindi ko alam kung anong breed to eh. Nabili ko lang dito mga idol eh. Tapos ayan, mga native na mga pang-upgrade. So mga upgraded chicken yung mga nandito sa atin. Ayun, mabait sila oh. So, ayan. Tapos dito, samahan nyo ako dito. Mga ilang okay din eh. Malilibang ka din sa araw-araw na ginagawa mo. Talagang nakakalibang din talaga. Ayan, eto. Meron pa ako dito, pink na chicken. Eto, <laughs> idol. Oh. Yung pink na nabibili dyan sa mga ano, sa simbahan, ganyan. Meron din ako. Ayan, napalaki ko na din siya. So, yon. Dapat araw-araw malinis to yung bibe. Yan, gumawa nga din ako ng swimming pool nila. Araw-araw, ito namang inuminan dito, araw-araw pinapalitan ko. Yung ano doon, Kaya talagang nakakalibang sila mga idol. Ayan. Kunin natin yung kanan. Tapos meron ako dito, bumili na din ako ng lalaki na Rhode Island mga idol. Ito. Bumili na din ako ng ano, ng lalaking Rhode Island. Kaya lang mga idol, hindi pala pwede pawalan din. Territorial pala yung mga ano, yung katsaw natin territorial. So ang gagawin natin, pagkatapos natin i-breed yun, para iwas inbreeding, siya na may pawawala natin, siya naman ang ililiber natin yung malaki para siya na may maglalahi. So first batch, yung malaki natin na yon, second batch, etong malaki na to. So wala pa sa isip ko na ano, na puruhin yung pagbe-breed. Ngayon, eto mga idol, sabi ikot ka dito, ikot ka nga dito. Silip ka. Ikot ka dito. Eto mga idol, meron din akong Shamo. Eto. Kumuha din ako ng Shamo. Ito, pinalit lang natin to sa tropa natin na malapit dito. Pinalit natin ng Old English Game Bantam. Ito. So, binigyan ko siya ng dalawang Old English Game Bantam. Pinalit natin Shamo Asil na inahin. So, ayan mga idol. So, kaya meron din tayo na to dito. So, ngayon, bali nasa ano na yung mga ano ko, yung mga heritage natin dito, up 2 4 5. Merong isa doon, 6, 7, 8, bali 10, dalawang lalaki, tsaka walong lalaki, dalawang lalaki tsaka walong babae mga idol. So ayan, talagang lilibang ka sa kanila. Lumalaki yung farm mo, mas nakakatuwa kasi kumbaga hindi ko pa rin nga, hindi ko naisip na ano eh, parang natutuwa. Nakakatuwa pala pag marami sila. Kaya na-excite ako na ano, na-excite ako pagka parang naiinip ako na dumami sila. Kaya ang nangyayari, pag may nakita ako sa online na binebenta, usually nabibili ko. So meron pa nga akong bibili ng Black Australorp naman. Kaya lang, yung paglalagyan natin eh, medyo aayusin ko pa. Talagang nahuhumaling lang din talaga ako sa kanila ngayon. Ayan. Lalo na yung mga bibi natin dito, yung mga sisiw natin dito, mga idol, eto. Papalaki na to, 12 pieces to eh. Ito, napakita ko na din sa vlog ko to. 12 pieces to, ayan oh. So yung iba sisiw pa lang binebenta na, pero sa akin for now hindi ko muna siya ibebenta kasi natutuwa pa ako sa kanila. So medyo malakas kumain pero okay lang na nalilibang ako eh kasi ang ganda nilang tingnan pagka marami. Ayan, kaya nakakatawa. Tapos pagka papakainin mo sila sa umaga, kakape ka, magduduyan ka dito sa ano, nakakatuwa. Tapos meron pa akong papisang isang native dito, basila na may inahin.
Dito may mapipisa dito, isa. So nasa 15 yung eggs niya. So kaya lang nabasagan ng itlog, kumalat hanggang sa pinunasan ko, sana may mga mapisa sa kanya. So ito yung first na magiging pasisiw natin sa native natin. Kaya sana mapisa kasi for now, mas na-enjoy ko kasi natural breeding kaysa sa mag-inco tayo. Kaya yung mga Rhode Island natin, di naglilimlim yon. Ang plano ko doon, palilimliman ko lang din sa mga native na iba natin dito, yung marunong maglimlim, siya naman palilimliman natin. So ganun yung gagawin kong diskarte sa kanila mga idol. So kung sino yung maglilimlim, sa kanya natin papalimlim yung mga itlog. So ayan, at least ngayon nagsisimula pa lang tayo. Kaya tingnan natin kung anong magiging usad ng ating pagpa-farm naman ng mga ganito, native animals. Kaya yan mga idol. Dali, pakainin natin na dito. Yari nga lang sa mga ano dito mga idol, yung 5 kilo ilang araw lang. Sa mga fancy natin, yung 10 kilo siguro 3 linggo dito. <laughs> Ala, saglit lang mga idol. Sarap nila kumain, talagang sarap nila, magagana silang kumain. Gutom na rin mga sisiw natin doon. Gusto nila lagi merong malinis na tubig. Yan, no? Talagang sarap nilang kumain mga idol. So ayan, tapos na natin nalagyan ng pagkain yung mga malalaki natin mga idol, yung mga pasisiw naman natin dito ng mga ano, mga bibe.
Medyo masakit ito. Lagi nating pinapalitan ng inumin mga idol yung ano natin. Ba itsura ng buhok ko. Long hair na tayo mga idol. Magpapa-long hair tayo ngayon. At laging nililinis yung ano nila. Laging pinapalitan araw-araw yan. Hindi porke may laman, tsaka mo palang ano yan, lalagyan. Talagang everyday ang palit sa ano, umaga at hapon ang palit sa inuminan mga idol. Para malinis. Malinis ako kasi mga idol sa pag-aalaga natin, kahit sa mga nagsimula kasi tayo sa mga fancy, kaya sobrang yung pagiging maselan na-apply natin dito ngayon sa mga ano natin. Kaya talagang sobrang maano tayo, malinis, maano sa pagkain, talaga sa inumin, especially sa inumin mga idol, sa mga fancy natin, di pwede yung inumin niya, hindi niya pinapalitan. Hindi ako ganun mag-alaga ng mga manok mga idol. Kaya talagang everyday pinapalitan yon, malinis pati mga inuminan, lilinis natin araw-araw. Unti-unti na-apply natin yung kalinisan sa kanila hanggang sa yun, hanggang sa naging maayos na yung fancy natin. Pati mga kulungan talagang inayos natin mga idol. So, yun din yung plano natin dito sa mga alaga natin. Nakakatuwa sila eh, pagka marami, lalo na pagka titingnan mo, yan ang tatakaw nila oh. Malalakas lang sila sa ano, sa pagkain talaga, pero nakakatuwa mga idol. Kahit maubos lagi yung kinikita natin para sa kanila, at least nalilibang tayo. Later on, sila naman yung ano, magsusukli sa atin ng itinanim natin sa kanila. Kasi ganun sa akin sa fancy mga idol eh. Hindi ko siya inisip na business eh. Talagang hanggang sa ngayon, hindi na nga ako, wala na nga akong pang out mga idol eh. Nabibili mga manok natin, nauubos eh sa mga fancy natin. Talagang hindi natin siya inisip na gawin business, pero naging business na siya. Kumbaga parang nagbibigay siya sa atin, sinusustain niya tayo, nagbibigay siya sa atin ng ano, ng kita, ng income. Kaya talagang nakakatuwa, talagang hobby lang sa una hanggang sa hindi mo namamalayan, sila na pala yung nagbibigay ng income sa'yo. So yun yung nakakatuwa sa kanila. Kaya iba talaga pagka yung hilig mo, yung ginagawa pag gusto mo, kung ano yung gusto mo talaga, mas masarap ano yun, mas masarap sa pakiramdam na yun yung ginagawa mo kasi unang-una sa sarili mo, alam mo yun mga idol, masaya ka sa ginagawa mo, di ba? Yun yung importante.
Yan. Dito nga mga idol, sa, ayan, tapos na sila. Sa kambing natin, medyo ano ako mga idol eh. Hindi ko alam kung ibebenta ko eh. Ito kung sa bagay, dadalawa lang naman to, madali lang naman sila i-sustain. Kasi talagang nagtanim na, kagaya niya na yun, no? Inararo na dun sa baba, yung ano natin, yung sinusugahan natin, wala na. Kaya dito na lang natin sila isusuga sa sarili nating bakuran. Ngayon, sasakatihan na lang natin sila. Eh, matatakaw to mga idol, met may ang nguya to ng nguya. Kaya medyo dito ako, ano talaga, medyo dito talaga ako nag-aano sa kanila, nag-aalangan na ano, na parang gusto kong ibenta pero pinag-iisipan ko pa mga idol kasi ano na din eh, dati mailap to eh, ngayon ano na din kami, friend na din kami. <laughs> Kaya ayoko na rin i-out, natutuwa na din ako. Tsaka buntis na inahin ko mga idol, ayun, may laman na. So siguro hangga't kaya naman natin silang i-survive dito sa farm, eh isusurvive muna natin sa abot ng ating makakaya. So yun muna yung ginagawa ko dito. Kasi talagang nilibot ko dyan sa ano, wala na talagang masusugahan talagang dyan sa baba dyan. Mga nagtatanim na sila yung mga farmers natin. Kaya talagang ano, talagang dito tayo sa kambing ano. Pero try din natin pakainin ng feeds. So pero dali lang naman magsakate, sipag at tiyaga lang naman talaga yan mga idol. So yan mga idol. So yan, ito yung farm naman natin dito. So lumalaki na din. Kaya pagsabay-sabay ng itlog tong ano na to, talagang didiskartehan natin kung paano natin i-handle. Buti mas nasanay tayo sa ano, sa mga fancy, eh mas mahirap tsaka mas tutok ang kailangan. So at least ito mas matututukan din natin to. So at the same time, ayan yung mga ano natin. Kasi ang tumututok dito ako lang mga idol. So yung mga free time ko sa umaga, sa hapon. Iba kasi pag hawak mo yung oras mo, talagang yung gusto mo, yung hilig mo, magagawa mo mga idol. So yeah, ito sila, ayan, oh, di ba? Ayun, oh, may naliligo na, oh. Nakakatawa mga idol, ayun, oh. Pinapalitan ko yung tubigan dito pagka ano eh. Every 3 days, pinapalitan ko, ayan. Bukas papalitan ko. Ayan, naliligo sila, oh, nakakatawa, oh. Ginawan ko sila ng ano, liguan. So, <laughs> ayan, oh. May naliligo, may ano. Kaya nakakatuwa yung mga ganito, mga idol. Ayan, tingnan mo, lalakas kumain, naubos na nila, oh.
Ayan, no. Naubos na nila. So, pagka ano, dito, papahinga lang tayo. Papahinga lang tayo dito sa kubo pagkatapos. Ayan. Diba? So, linis-linis pag walang ginagawa. So, ayan, titingnan-tingnan mo lang sila. So, sobrang ano, nakakatuwa mga idol pagka meron ka palang mga sariling farm na ganito. So, ayan mga idol. So, ayan. So, yan muna ang vlog natin for today mga idol. So, sana nag-enjoy din kayo sa mga heritage chicken natin, Muscovy duck natin mga idol, bukod sa mga fancy natin. So, sana sinuportahan nyo ako sa fancy chicken, suportahan nyo din ako dito mga idol sa pagpa-farm naman natin ng mga heritage chicken. So, yan mga idol, maraming salamat. Don't forget to like and subscribe dito po sa YouTube ni ArPlus, Chabo Breeder. So, yan ngayon hindi lang Chabo, may mga heritage at iba-ibang klaseng hayop na din. So, yan mga idol, maraming salamat. God bless and always take care mga idol. Patnubayan kayo ng Panginoon. Maraming salamat. See you on my next vlog po. Bye-bye.